Guys, so welcome back to my YouTube channel. So today's video ay magplano ako magluto ng, ay hindi magluto, gagawa ng pizza dough. Actually, hindi ko naman to first time na gagawa ko ng pizza kasi noong nasa Saudi ako, mahilig ako magluto-luto-luto. Nagluto ako ng pizza, nagluto ako ng, ano ba yun? Yung cinnamon, yung gano'n, yung mga kung ano-ano lang nung nasa Saudi ako. So, ngayon naman, eh, mayroon naman kaming oven na dito sa bahay. So, gagawa tayo ng pizza. Maiba lang naman. Wala naman akong gaanong ingredients sa pizza. Pero, meron kami ditong cheese at saka Thousand Island. So, ang gagawin ko, dough and cheese and lagyan ko ng mga parsley-parsley sa taas. Tapos, yung Thousand Island na. Pero kailangan ko yung manipis talaga siya na pizza. Wala, gumawa ng pizza this morning. Magkape muna tayo. Wow. Coffee is life. Ang sarap talaga pagkagising mo coffee. Papainit sa katawan mo.
Craving satisfaction. Satisfied. <laughs> Ano ba yun? So, ito na, naubos ko na. Dalawa na yung size na ubos ko. So, hanggang dito lang ang nagtatapos ang aking video. So, if you like this video, just like and subscribe and hit the bell button. Kahit wala namang kakwenta-kwenta ang aking mga upload, pero kumikita.